Mga kaayos, bali ang gagawin namin ngayon ay magpapalipad din kami ng drone para makunan natin ng magandang tanawin dito sa San Juanico Bridge. Tayo na mga kaayos at silipin natin ang isang iconic landmark, ang San Juanico Bridge, kung saan pinagdugtong ang isla ng Leyte at ang Samar. Base sa history mga kaayos, ang San Juanico Bridge ay sinimulang itinayo noong nineteen sixty-nine at natapos noong nineteen seventy-three. May haba itong two point one six kilometers mula Leyte hanggang Samar or vice versa. Napakaganda talaga ang tanawin dito. Yan pala mga kaayos ang Mount Danglay sa Basey, Samar.
Meron pala ditong malaking parte ng corals mga kaayos, at ngayon ko lang din itong nalaman. Mga kaayos, hanggang dito na lang muna ang video kong ito. Salamat sa pagsubaybay. God bless po sa inyong lahat. Ayos!